Sige, lagyan mo muna tambutso para marinig natin kung nandun pa yung lagitik kanina. Okay guys, meron Honda Click dito na ayaw mag ano, tino. O malagitik pa rin. So, check natin. Tingnan natin kung ano yung nagiging problema niya. Kasi saba kayo ang kahimtang. So, tingnan natin kasi nai-stress na si Boy Lando dito eh. Siga na daw ang kanyang mga mata eh. So, tingnan natin dito kung may maitutulong tayo. Alright. Andarin mo daw. Pakinggan natin. Okay. Ayan oh guys, narinig nyo guys. Ano sa palagay nyo guys? Okay. Hanapan natin ng solusyon yung maingay na yan. So, ayan mga lodi. Iniihaw na nila. Iniihaw is kinakatay. <laughs> So, para makita natin kung untog yung barbula doon sa piston, ipoport natin. Saka yung clearance niya dito, okay naman yung clearance niya. So, check din natin yung mga bearing, baka mamaya pati bearing may problema. Ayan. So guys, ayan guys, nakita na natin yung problema, ayan oh. Hindi ganong makikita sa mga mata. Untog yung barbula doon sa piston. Ayan oh. Oh, nangingintab. Ayan, nangingintab. So tingnan natin ang piston kung nangingintab din. Sigurado to eh. O, tanggalin mo yung piston. Ayan guys, oh. Untog talaga siya. Ayan, ayan, oh, parang gumuhit eh, oh. Ayan, tingnan natin yung exhaust. Sa exhaust, okay. Intake lang. Okay. So, ayan guys, kinakabit na namin yung piston na port na namin, pero ay, sorry, sorry, laglag pa.
Patingin na lang.
Yung ano, yung pinort. Ayan oh. Basta ayan, medyo ano lang kasi wala tayong gamit eh. Ito lang yung gamit natin, oh, wala pang bala. Pero importante hindi lang siya mauntog. Right. Eh, subukan natin kung ano, naikabit na natin yung ano, yung head. Sige, subukan natin, pandarin mo kung wala na ingay.
Sobrang ingay. Lagyan muna natin tambutso. Tingnan natin kung tumahimik na. Sige, lagyan mo muna tambutso. Para marinig natin kung nandun pa yung lagitik kanina. Okay, nakabit na yung tambutso. O, yan. Ayan, wala na yung lagitik. O, di ba? O. Ganun tayo ka, ano eh. Importante, yung hindi siya nauuntog. Okay, tayo mo. Alright na. Goods na to. Ayan si sir, oh. Sir, shout out sa iyo, sir. Ayan, oh, taga ano yan, taga Wawa. Yun, oh.